Ayan mga Kalisya, ayan po, nadaanan ko sila ni ah, Missus Marieta. Marieta, dyan lang, dyan lang daw sa natutulog sa may Oceano sa labas. Yan ang ganda-ganda ng baby na yan. Ilang taon na po kayo?
Ako po, seventeen po.
Oo. seventeen? Oo, ito yung baby, ang ganda-ganda, oh. Oh. Palagi ba kayo dito? Araw-araw?
Nagtitinda po kami ng doormat.
Dito kayo nag...
Titinda po ng doormat.
Ay, anong tinda mo?
Doormat po.
Ah, doormat. Saan doormat mo?
Ayan po.
Magkano doormat mo?
Sa one hundred.
Ah, patingin, be. Ba't hindi ka nag-aral, be?
Nag-aral po, grade nine po natapos.
Grade nine.
nine po.
Tapos di ka na nag-aral ngayon.
Next year po ulit sa open high.
Oo, tapos mo yung pag-aral mo, may tsura ka, oh. Yung asawa mo, anong trabaho?
Hindi. Wala po.
Anong trabaho? Bakit? Ilang taon ang asawa mo?
twenty po.
Ba't hindi walang trabaho?
Hindi trabaho yun.
Ha?
Hindi po nagtatrabaho.
Eh, naku, ba, nagsama pa kayo? Nagsama kayo ulit? Huwag na, okay, mag- may nanay ka pa ba?
Opo. Nagtitinda rin po ng doormat.
Ah, doormat. No, may plastic lang, be.
Ano po?
Kapatid mo to.
Hindi po. Sa, kay, kaibigan ko lang po yung mama.
Eh, ano yan? Saan mo nakilala yung naging boy, nanay, tatay yung bata?
Sa may ano po, Facebook po.
Ha?
Sa ano lang po, sa may cellphone po.
Ah?
Sa cellphone lang po.
Si, nako, yun ang mahirap yan. Kaya yung Facebook, Facebook ngayon, yun ang ano, napapahamak. Di ba? Yung nanganak ka, andyan siya.
Opo.
Naku, huwag ka magpaano na ulit, huwag ka na magpa, huwag na kayo mag, tag ito.
Bibi!
<laughs> Kung walang trabaho, di ba't nag, ano, yung nagsasama pa kayo. Ayan, oh, kawawa naman yung baby na yan. Nag-boy sila, ating gabi na. Oh. seventeen years old daw siya.
Po, lagay mo
Ang ganda-ganda naman niya. Pati yung baby maganda.
What, lagay mo ako.
Ganda yung baby.
Lagay mo, say, lagay mo.
Ito kapatid niya, oh. Ano pangalan mo, be?
Ano po, Yang po.
Yang?
Yang po.
Yang?
Kaya
Yang lang talaga?
Opo.
Apelyido mo?
Sa baryo.
Ah, huwag ka nang, ano, huwag ka nang, huwag mo nang pasundan yan.
Terima kasih.
Mahirap, di ba, pag nagkaanak, di ba? Anong napil, ah, anong napipil mo? Ano, anong napipil mo nung nanganak ka or nagbuntis ka?
Mahirap po. Mahirap.
Ha?
Mahirap.
Mahirap, di ba? O, di ba? Yung, yung pag nagkasakit yung bata, di ba? Tapos, wala kang ipapadoktor, di ba? Tapos, ngayon, ang lamig-lamig ngayon, dahil mo nakapapa yung bata, oh. Oh, kawawa naman kayo. Eh, ano sabi ng nanay mo?
Wala po. Okay naman na po.
Nandiyan lang po din.
Hmm. Tatay mong buhay pa?
Patay na po.
Ah, patay na. Oo, ano naman yun? Wala akong barya. Hawakan mo muna, be.
Baka mo,
Hawakan mo muna.
malaglag mo po to.
May, kawa naman kayo. Naku, nagsi na
Yung harap mo na.
dati, dati, da, dati dapat maganda yung buhay mo, walang anak, di ba?
Hindi! Harap mo lang.
Opo.
May, matutulog ka ng maayos, bata ka pa eh, di ba? Bata ka pa, pwede ka pang matulog ng ano, tapos ngayon magising ka ng ano, maaga.
Madaling araw po.
Kasi, bakit? May gising, may bata, di ba?
May bata po.
Mahirap talaga na may bata. Kaya dapat yan, huwag mo nang sundan. Oh?
Opo.
Huwag mo nang sundan. Wala akong barya. Pabarya mo na ako dyan sa McDo. Pwede? Kasi bigyan ko kayo mga pamasko. Ha?
Opo.
Punta mo na ako sa McDo. Nadaanan kita talaga na ano. Kasi galing ako dyan sa Derma. Ano ko sa paa ko. Ha? Punta mo ako sa McDo, ha?
Oo.
Yan. Kawawa sila, oh. Nadaanan ko dito. Eh, kasi mayroon akong allergy sa paa. Eh, dyan ako galing sa Derma. Yan. Kaya, ha?
Nag-vlog na po, te? Nag-vlog na po.
Oo, nagbablog ako. Vlog, nag, nag-ano ako. Ayan. Ayan, um, alay mo, maraming tutulong sa inyong mag-ina na yan, oh. Saan kayo nakatira sa squatter? Squatter?
Hindi dyan lang po.
Saan?
Tawid lang ano po.
Ah, saan?
Doon po.
Yung sa Oceano?
Opo.
Sa gilid?
Opo.
Ano ka? Ano nga natutulog? Bakit?
Wala po kami ba?
E paano kung matut paano kung paano ang ligo mo?
Hindi po. Doon, dito po sa may lola na lola niya. Sa lola ng bata.
Andiyan na kayo matulog sa ayan, yan, Diyos ko po, dyan sa natutulog sa ano na yan.
Opo.
Ayan, dyan kayo natutulog.
Opo.
Eh paano yan eh? May tsura ka. Mamaya baka marip ka ulit dyan. Ha?
Hindi, may makakasama lang po kami nung dyan. Papa niya po. May maano rin naman.
Papa niya kamag-anak mo.
Hindi po. Kaibigan lang po namin.
May asawa papa nito.
Ano po, mama at papa niya nandyan din.
Ah, dyan natutulog. Eh paano yung sapin niyo? Higaan?
Carton po.
Karton?
Ano? Ito.
Kawawa naman. Bakit ganun? Oh. Sayang, ano, seventeen years old ka pa yang. Sana makita-kita pa tayo dito. Mag-aral ka mabuti. Oh? Mag-aral ka mabuti. Sige, punta mo ako dyan sa loob, ha? Mag, ano muna ako, magpapabarya, ha?
Opo.
Oh, ito kapatid mo. Oh. Diyan din yung kapatid matulog.
Opo.
Sige, ha? Dali mo. Ano sa labas? Ah, wala daw siyang bahay. Wala kang bahay kahit man lang ano. Kahit man Yung squatter, yung gano'n.
Bahay po kami ng kuya niyo.
Ay, sa bahay na yung ano mo.
Ano, isang taon pa lang ito nasa
Tapos kumikita naman kayo sa basahan.
twenty-five lang po sa amin dito.
twenty-five ang
twenty-five pesos naman sa amin.
pag nakabinta ng tatlo.
Tatlo po.
Ah, kasi tatlong isang daan. Ah, ngayon may twenty-five pesos na kayo. Kasi nandi, bumili ako ng tatlong peraso. Oh. Eh kung makabenta kayo ng anim, eh mayroon kayong, hindi, oh, fifty.
Ano?
Eh kung nakabenta kayo ng sixty peraso, mayroon kayong five hundred. Bihira lang yan.
Bira lang po.
Oh, yun na nga eh. Kaya,
Ngayon lang naman po kami nagtitinda, ma'am. Pagdating ng January, maka, malabo ka na makapaubos ng twenty piraso.
eh paano kayo, paano yung pagkain nyo?
Siya po, nagdidiskarte kami po.
Baka ikaw din, mag-asawa ka din. Dagdagan mo dulo mo.
Wala naisip ako.
Ano kaya matayan ng asawa mo?
Ika po.
Ah, hika. Kasi andyan lang kayo sa labas, natutulog eh.
Hindi. Nung namatay siya sa loob ng bahay.
Ah, napaka, ano po, ang ano nyo, yung sitwasyon nyo.
Bahay lang bahay.
Ano kuya, marami ka ng pera? <laughs> Marami ka ng ampaw ah. Sige ah, ikaw ah, ma malay mo, may magpaaral sa'yo ha. Basta huwag ka lang mag-boyfriend na ulit ha. Ah, huwag ka nang mag-boyfriend ulit ha. Huwag mo nang balikan yung asawa mo na walang trabaho. Sayang, ganda-ganda mo. Oh, seventeen years old oh. Diba, nanay mo ganda rin oh. Pwede ka pang manganak kung ano, kaya ano.
Wala po, ma'am.
Oo, kaya ang hangarin mo, ang hangarin nyo, manalangin kay kay Lord.
May, mahirap ang ano, ma'am.
Ah, mag-pray kay kay Lord. Kasi si Lord, andyan lang si Lord. Dapat lumapit kay kay Lord, manalangin kayo. Kung makapagsimba kayo, pwede kayo magsimba. Diba? Eh, pwede ba kayo magsimba doon sa amin? Sa Teresa? Ah, pwede ba makasimba kayo? Ah, kasi mas maganda talaga yung may mayroon tayong commitment sa Lord. Kasi si Lord ang mag ang Diyos habagin, hindi ang Diyos katulad ngayon oh, na may ginagamit si Lord na nahabag, oh, di ba? Kaya yan ay pag makalimot tayo kay Lord, ang Diyos nakakalimot din tumulong sa tao. Kaya manalangin, prayer na Lord, kung ano ba yung sitwasyon namin, ganito ba kami lagi, bigyan mo kami ng pagkatao na kami ay uh, umahon naman ang buhay namin, na magkaroon ng bahay. Ang hirap ng walang bahay.
Tama po.
Ang hirap ng walang sayangan. Andiyan lang kayo sa labas, o di ba? Yung pagsi-C R lang, yung ihi, saan kayo magsi-C R, ihi, maligo. Ang hirap. Kaya mas maganda talaga yung mayroon kayong bahay. Kaya yun ang idalangin ninyo. Kasi si Lord, mabait, ma, ma, ano ang puso ni Lord, mahabagin. Pero kung tapat kayo na lumapit kay Lord, di kayo pabayaan ng Panginoon. Oh? Sure talaga, dyan kayo? Sige, pagbisitahin ko kayo dyan, ha? Anong oras lagi kayo dyan? Ha? Araw gabi kayo?
Kami dito, ma'am, magdadalawang taon na po.
O, sige. Talaga? Eh, paano yun kung mayroong magbibigay sa inyo ng lupa na titirikan nyo, doon kayo?
Ma'am,
Eh, paano hanap buhay nyo doon? Ha?
sanay naman.
Anong hanap buhay ninyo?
Sanay naman po kami, ma'am, kahit anong hanap buhay.
Oo, maglabandira. Pwede ka maglabandira. Pwede ka maglalabandira.
Kasi dati po rin, ma'am, nagtitinda rin ako mga gulay, tsinelas, lalako lang.
Oo, ganun, oo. Mm. Hayaan mo, ha. Huwag lang kayong uh, naway, magkita pa tayo ulit.
Opo, ma'am. Dito lang po kami.
Basta may gagawin si Lord sa iyo, sa inyo. May gagawin si Lord na uh, magkaroon kayo ng matitiran lang kahit na papaano natitiran niyo. Huwag kayo pumili kung halimbawa, diyan kayo doon kayo dalhin. Kahit saan kayo dalhin, basta mayroong matirikan ng bahay, buhay na kayo. Oh, basta itong anak mo, oh.
Kahit na nga po sabi din sa kanya, bakit
Papayag ba kayo doon sa Mabitac? Malapit eskwelahan doon.
ito po, kahit saan po, ma'am.
Ha?
Okay lang po.
Malapit ang sapa doon, mapagkuha ng tubig. Payag kayo doon. May kubo na ako doon.
Sa inyo po yun, ma'am.
Opo, oo. Doon muna kayo sa kubo para mayroong titingin-tingin. Oh, sige, doon ko, doon ko na lang kayo ilagay sa kubo. Suportuhan ko na lang kayo ng pagkain. Tapos, magtanim-tanim ka na lang doon para pag oo, gulay. Habang na hindi pa yung lupa namin doon na may gagamitin ng mga nakabili sa amin, taniman mo muna. O may kubo doon, pwede doon. Pwede kayo doon? Sa sunod taon, pwede na kami sa mag-aral. Malapit ang school doon. Dito lang at saka dyan sa Walter Marta High School at saka school. Oh? Yeah, ah. Sige, uh, parang nahabag ako sa inyo. Ano sana na pagkatiwalaan kayo.
Hindi naman po kami, ma'am.
Oh, na kasi pag masama kasi din ang hinahangad natin, hindi tayo tutulungan ni Lord. Pero kung ikaw'y tapat at hindi gumagawa ng masama, grabing blessing bigay sa inyo. Malay mo yung mga mga may-ari ng lote na nakakuha sa amin, bibigyan ka rin kayo doon. Oh, kasi yung caretaker namin doon, hindi lagi doon.
Hindi, wala lagi yung article. Sige, ikaw na lang, ano, Marita?
Marisa po.
Marisa? Sige, Marisa, ikaw na lang doon ilagay ko. May kubo doon. Dali mo yung mga, at, at, dalawa anak mo.
Di ba po yung anak ko, ma'am?
Lima. Yung kubo doon, ah, pwede mo lagay, may, lagyan na lang ng ano, trapal.
Trapal po.
O, may trapal kami, eh, kinuha namin, pero ibalik namin doon, ha. Sige, doon na lang kayo. At mala, ang kapitbahay naman yun, hindi masyado mala, pero doon sa baba ang daming tao. Eh, baka mamaya mag-asawa ka doon. <laughs> Oo.
Hindi na po ako nag-asawa, ma'am. Simula namatay.
Oo, doon kayo. Tapos, ah, sige, basta pag-usapan namin asawa ko, balikan ko kayo dyan, ha?
Dati lang po kami nag Yung basahan na yun, dyan lang po kami nag
Oo. Oo, sige. Balikan ko kayo, ha. Um, doon ko kayo patitirahin muna sa sa kubo, sa kubo kayo muna mag-caretaker doon. Basta bahala na si Lord sa atin, ha. Na huwag niyong alalahanin yung ano, yung pangailangan niyo. Hmm. Sige, dito muna ako, Marisa. Ah, ako'y inantay na rin mga anak ko, ha. Ano, yang ha. Yung baby mo, alagaan mo yan, oh. Ganda-ganda yung baby niya, oh. Ganda-ganda yung baby niya.